Guys, so ganito ang pag-uuling. So, yun dyan si Dada, guys. Nag-uuling siya ng ano, bagol. Day, ayaw nga na, day. Kay bahin ka makuan, day. Ayaw nga da. Okay, so nakahanda na yung ano, guys, tabo na may tubig. So, ayan. Dong, diin ka man kanina umagi?
Huh?
Diin ka kanina umagi?
Pag
Pagkada.
Pagtugot.
Ah, ayaw nga ra kay bahin ka mahulog. Ah, kinahanglan niya sung-an ngadto ilarom, dong. Insusung-an nga na ilarom. So, may may kahoy dun, guys, sa ilalim.
Oo, ang layong. Layong ang isusong.
Ang posporo ngadto kay no, bangin na to masunog.
Ay.
Adto, may posporo. Ha?
Hindi.
Kutob lang ngayon didto na pinturahan. Agit. Mabug-at ito kinano, pag dinara niyo ngadi.
Hmm. Ako magana lubod lang.
Ganito ang pag-uuling, guys.
Ang damad ito.
Mm. Mm. So, merong ano, guys, tubig sa palanggana at saka sa balde para mamaya. So, ayan si Dada, guys, busy.
Hmm.
Ayan, kapitbahay namin, guys.
Yan pa ito matapos.
Napakasipag niya, guys. Ano man na oras?
Ito. Yan pa ito.
Gabi?
Di.
Oy.
Hapon.
So, so ganito ang pag-uuling, guys. Pangunguling. So, ayan. Masusunog iton ubos. Ayan na siya. So, para siyang nag-form ng ano, guys, pyramid. Hala, nido. So, ayan. Mga pira man ini ka kuan, pag ginbabaligya? Ay guys, hindi pala siya makarinig dahil medyo bingi na si Dada Soleng. Ay, langga.
Hala, makuha na oh. Ah.
Mahal yan ang uring.
Ha?
Mahal ang uring.
Tagpira man ang kilo?
twenty-seven.
Ah, twenty-seven. Mga pira daw lang ni ka kilo. Mga pira daw lang ni ka kilo. Okay, okay na kay twenty-seven. Ano na, bagan three sila. So, ito na yung inuuling guys. So, ang isang kilo daw ay twenty-seven pesos. Ayan na. So, napaka ano niya guys, oh. Medyo ano na siya. Mainit na mainit na guys.
Damo na yan ang nangangawat yung bagol.
Aw! Ingkawat ani bagol.
Damo nga bagol. Ginkawat, tidak ubos.
Ta.
Duha ka sako.
To, simbis damo na.
O, di da pag inuring.
Ta.
Wala ka no.
May dangay nakauna ha imo ginkuan, taguan.
<laughs> Grabe.
Nakita na to.
Bisan pa siguro mag-abot yung fifty kilo, di hirap mangangawat. Sugat ada di kuwan.
Amo. Daan na ginhaguan.
Abot ka. Susugat. Karawog.
Ma kuan ngayan, waray ngayan, waray ngayan konsensya. Waray konsensya.
Oo.
Kay nangawat lan or imo bagol.
Ano pala itong hirap yan, ano? Sino kung mangangawat, pagkaon la, kati maiuro man la.
Oo. Oo.
Ayo. <laughs>
<laughs> Ginkawat pagod imbis na imo hinaguan.
Oo, mag, magpatago ka na la.
Maupay ta kon Oo, maupay kon hira mismo ang naghago pag pinan tambak ang bagol.
Oo. Kaluoyan ka pang Ginoo.
Hmm.
Makan babayan.
Imbis na nanginabuhi. Nanginabuhi la tira pangawat di ay. So si Dada Soleng guys ay nakatambak daw ng dalawang sako na bagol. Ang problema, bao, bao yan di ba guys? Pero ang problema ay naunahan siya ng magnanakaw. Kaya yun, nanguha na naman sila, nagtambak naman sila ng panibagong ganito guys. Grabe guys, so. So ganito pala ang pag ano ng uling guys. So yan si Dada guys. Kapitbahay namin. Napakasipag niya guys. So yung inaalagaan niya, yung tatlo niyang apo.
Mga apo niya guys, nandito sa kanila. So siya yung nag-aalaga. So binibilhan niya yung mga pangailangan ng mga apo niya.
Adi pa bo, damon mga kawatan.
Mm.
Ida, mga manurupad.
Tamay, tamakan la.
Amo. Aw, nagtanom man kamo din mais.
Uy, tamakan.
Waray nakitaan.
Ya, ito nagtanong.
Ah, kili, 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 balik, balik. Ah, mo, may dangan mais ama. Kuan iton mais.
Ito ba?
Aw.
Oo, sili.
Kinahanglan ano, maubos ana ito pagkakuan, sunog. So, ganito pala guys ang pag ano ng ano. Dong, nahuman nira ngadto dong. Dito. Check daw dong. Nagano na hira dong. Ganito pala guys, no. So, ayan, mamaya ulit guys. So, ganito ang pag-uling. So, ayan, nandito na guys. Ayan. Nandito na sa taas yung ano guys, pugs. Ooh, ayan na guys. Diyan na sa langit. Aw. Ayan na, sa uling. So, nakita nyo guys, andito yung cyclone. Ayan sa camera.
Nagsiratso palera.
Nagsirutso para.
Katay ka kili.
Ah. Ala, ibalik ito, ibalik ito, Arkin. Kin, ibalik. Dida, dida. Ito, ito, ito. Ayaw niyo pagkiruan na kay kanan kuan ito. Magkahugaw ito, dida. Bayan sudan ng halas. May dalagi ginaw-awan ito. Oh, ginimpyuhan nga ngadto. Kin, may dangan dito kun kuan kin. Dito ba ginhadsan?
Alam mo kunin ang away.
Ayaw lagi. Maigo ako dong. Ayaw dong. Maigo mama, maigo mama. No, no dong. Diri mo ito. Okay, so ayan guys, masyado nang maapoy. Ayan. So, ganun pala yung gamit ng pala guys. Ayan, nahulog.
Bumalik na. Motor, motor, wala niya. Sugat-sugara, sugat-sugara.
So, ayan guys, hindi pa siya natatapos. So, matagal pala matapos ang ganito guys, no? Gawa ni Dada Soleng guys.
Kaya nag, nagbubunot nga na ako.
Ayan. Oh.
Makakuha ko sa kasako.
Oh.
Uli ko na nga ni.
Ah, basta usa ka sako na.
Uli ko na dayon.
Tas dini, dini mo ginuring.
O, di nila mauring.
Ah, kaso mabugat.
Waray na mga bago yan na.
Ah.
Man na kami maglugit.
Oo. Amo kay pag naglulugit, amo nagkakadang bagol.
Makakuha ng bagul.
Mm.
Kuwan pa. Unong pakabulan.
Mm. Tagdugay pa. Kami gani tabok salog kay dugay palat usa maglugit. Titikagamay na la no.
Gikas gini para kumarida. Sige pa.
Ta mapas mapaso ito, mapaso.
Kailangan may sabugato na. Mga bato.
Mapaso na, mapaso. Ay.
Andar kita.
Hindi siya natatakot guys. Mapaso na ba yada?
Sige na, kausa na lang. Pakadto, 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 pakadto. Ikaw, na na.
Kin. Dodong ayaw. Ayaw, ayaw.
Balik na, balik. Ayun na, balik ka na. Balik ka na, mamotor na lang kita, mamotor. Ay, wala, mamotor na lang kita. Hindi ang bahala. Uy, yan na. Ayun.